Game! Okay.
Umayos!
Hi guys! Magano na po tayo mag-unboxing ano um galing sa um Pumpkin.
<laughs> Namshi!
Namshi.
Ayan.
Umayos, huwag ganyan.
So guys, ayan po, in-order po natin. Dumating na po. Isang araw lang po. Ay, kasi kagabi ko lang siya in-order. And then kinaumagahan, nandito na po. Dineliver na nga po siya dito kahapon, dito sa bahay. And mag-unboxing na po si Aling Maliit.
Maliit.
Yeah.
Wow.
Thank you, Namshi.
Thank you, Namshi.
Ayan po. So, unboxing po muna natin. Tingnan muna natin kung ano ba yung laman nitong box na to. Okay? So, let's open!
Let's open it, guys.
Kaya? Woo! This one, this one, the other one.
Another word. Other word. The word.
Bugs! Ayan na! Ayan na! Oh, ayan na! It's open na!
Ah, okay na, okay na.
Wow!
Wow.
What's inside the box?
It's mine.
Ooh! It's another bag!
No, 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 it's not, it's not yours.
Dali! Wait, there's more, oh!
Careful.
Yay! And meron dito ng tsinelas.
It's yours.
Careful, yan na.
Yan, lalaki. Yay!
Wow!
Ang laki ng box.
Hmm, ayan pala laman.
Oo. So, tingnan nga natin yung tsinelas kung kakasya kay Tita B G. Give me, show me, show me, show me.
Wait lang.
Hindi, nakatali talaga yan, bebe. Uy, maganda to, Ria, oh. Tingnan mo. Wait, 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 wait. Huwag matanggal yan.
Yan na, wait. Maganda yan, tita, sa beach. Ang sakto.
Uy! Ang ganda. Kasi thirty-seven. thirty-seven size. Ang ganda. Tingnan mo, ang gaan.
So,
Ria, ang gaan.
ay, oo.
Oh, di ba? Ang gaan.
Ay, oo nga.
Come here.
Have the, the other one.
Maganda sa mga lakaran eh.
But the other one. Okay, open it. Ay, no, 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 no. Open mo dito. Dito.
Ayan na.
Ay, ang ganda, Ria. Pwede sa beach na?
Mm.
Eh, twenty-nine dirhams lang yun.
Talaga?
So, tingnan natin.
Ganda.
Wait, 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 wait.
Wow! Ay, ito maganda rin, no? Pero para malaki, ha? Pero size seven. Tingnan mo, ha?
Wow, it's mine.
Mm.
Uy, ang cute!
Oo nga. Mm.
Dito, it's mine.
Mm.
Ang cute, Ria!
Ganda.
Dapat mga ganito lang.
Have here too.
Pero ang ganda ng itim. Paa.
Pampasalubong. Ito, no?
Kaya nga.
Oo, ala, saktong-sakto sa paa ko.
Mm-hmm. Diba? Uy, ang ganda, ang gaan.
Hmm. Gaan nga.
Oh.
Ang ganda, no?
Ang ganda sa paa.
Mm-mm.
Ano naman?
Okay, the bag.
Mm.
Wait, where's the where's the scissor? Ay, bawal ka ng scissor, no? So,
Not, not open it what?
Ako na, ako na.
uh, pa-open mo kay Mami.
The sister.
Okay.
The sister.
Guguntingin na.
Ang galing. Nag-sale kasi siya. Ay, nagunting pati yung ano. Yung plastic. Hindi naman.
Hindi naman. Punit nga rin dito, tita, oh.
Hmm. Ayan!
Ulit!
Ang ganda!
Ay, ang ganda ng ano. Ang ganda ng quality, oh.
Color pink!
Hmm.
Backpack bundle to, mamaya i-open natin, ha? Backpack bundle yan.
Mak, mak.
Mm.
Mak, mak, bangge.
Mm. Mm-mm. Oh, wag mo tanggalin ang plastic nga.
Wag.
Wag mo tatanggalin ang plastic.
Wag
Okay.
Again,
Next,
itatanggalin kasi
this one.
next, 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 next.
Next, next, next.
Mm. Wag mo tanggalin dito. Oh. Para, ano, nakasealed pa rin siya. Yeah! Ginigunting niya ni Mami Rhea.
ah, pink din.
Pero, ganitong
Uh,
Ah, ibang design, ibang ano, ibang pagka-pink niya.
design. Mm.
Ang ganda, tita, ang gaganda.
Yay! Ang ganda!
again.
Oh, again, again.
Next.
Parang may thirty-six yata dyan eh.
Again, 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 again.
May thirty-six dirhams.
Ah?
Pero hindi ka nalugi.
Hurry, go.
O, kaya nga.
Tingnan natin. Woo! Daming bag! Woo! May Puma pa naman, oh. Ito may Puma.
Oo nga.
Puma kay Daddy to.
Hmm.
Ito yung sa
Fully booked na naman daw ang sa facial. Sabi ni Renz. Pag weekend. Ah, fully booked.
Ito, Puma din. Mm.
Uy! Ito ang maganda! Ang ganda, Rhea.
Kulay.
Puma din.
Ang ganda ng kulay.
Oo. Ito pa.
Okay na, okay na.
Last, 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 last.
Last, last.
Wala pa rin daw sahod si Lawini hanggang ngayon. Nauuyam na rin daw siya.
Diyos ko, parang si Arlo naman ah.
So guys, ito po, diba? Sa halagang three hundred twenty-four dirhams, ito na po yung mga na-order natin. Hi!
It's orange.
Pag mag-school na si Ariana, bibilhan ko ng napakagandang bag.
Orange.
Wow! Ay, tatlong ano po, ma.
Mm.
Hala, ang ganda, Rhea.
Kaya nga.
Oh my God, it's so beautiful.
Boom.
Tatlong Puma. Thank you, guys. Thank you for watching.
Oh, Tita!